Ba't kaya ano?
Ayan, Ninang Ate Emma, ito po yung
Telebisyon.
Hindi ka nagbobomba kasi ng pandamo.
iyong inaanak. Ayan nyo naman po
Nagbomba rin ng ano,
Isang beses.
at dalagang-dalaga na.
nagbomba ulit.
Kailangan mga pag nagbomba ng pandamo, dalawa.
Kaya lang talagang liit na ng binti niya, no?
Eh, hindi niya ibaba po tulad niyan, ayaw niya ibaba po din eh. Sa-
Hindi naman, hindi naman nagkakasugat.
Hindi po.
Yun ang iwasan yung magkasugat na.
Yun nga ho, yung magkakasugat, lalo po yung yero namin, siyempre may
Ah, tinatanong kita doon sa ano,
Mm, may,
nakausli.
Kapalangan.
Hmm.
Sabi ko, pag nasugatan pa mo, sigurado, pirmis ka.
Hindi ka daw kilala dyan.
Sa
ba't di ata nagugupit ng kuko?
Kapalangan.
Ang haba.
Kaplangan.
Di ba dito sa ano,
O, ah,
Nagku-cutix ho, nag naging
malapit ka sa barangay hall?
Hmm.
pinahahaba. Sabi ko, putulin mo yan.
eh baka, eh baka may manliligaw
Kilala niyo ka ako yan.
Ano ba ito? Ano ba sabi niyo?
na. Ah, may nanliligaw na ba?
Ano yung si Randy ka ako? Ay, Randy, yung may
Sagot ka, hindi, hindi.
Be,
tindahan, ika.
Oh.
Opo ka, wala po.
yung mama mo na lang yung paligawan
Oo.
Oh, pa, ba't, ba't sabing di ako kilala?
mo, ikaw eh, huwag ka munang papaligaw.
Bakit? Kumpare ko yun eh.
At mm,
<laughs>
Sabi ng pinagtanongan niya.
pagtanda mo, kawawa ka.
Oo. Oh, kasi no, pumupunta kami dyan, nag-adi kami ng manananim, doon sa patubig pa.
Pagka kunyari pumunta kayo ng Kapalangan, kunyari gusto niyo.
Patubig.
Punta naman po tayo kila Baby Pauleen at mm, eto, merong nakit na babae ba? Babae ba?
Hindi.
Magandang araw po. Ano po yung pangalan niyo, ate?
Ano ka?
Ha? Alin, alin? Antoinette. Ayan po, ah, papunta po kami kay Baby. Kumain ka na? Papunta po kami kay Baby Pauleen. May nakita tayo po sa waiting shade na kaya. Taga saan ka po, ate?
Publish po.
Sa Besco? Dito ka ba nakatira sa waiting shade? Ayan, ah, kausapin ko lang po muna. Ah. Pangalan mo? Si Antoinette.
Internet.
Ah, ba't andito ka po? Eh, dito ka natitir? Dito ka lang, taga-Gapan ka po ba? Ilang taon ka na? Nagmerienda ka na ba? Gusto mong kumain? Alang tindahan dito eh. Saan kaya? Da, kanina tatawagin kita ron sana, magmimerienda eh. Pero hindi may tindahan ba na kahit mabila natin sa tindahan.
Ha? Ala, ala.
Alang tindahan eh. Malayo yung tindahan dito. Bukid na po kasi dito mga idol. Ano kaya ang... Ano ba ang kulang sa'yo? Ano ba yung gusto mo? Ate!
Mm.
Ano yung gusto mo, Ate Antoinette?
Yung ano,
Ano yung gusto mo? Ah. Ano po yung gusto mo? Kumain ka na ba?
di pa po.
Halika, saan, saan tayo bibiling pagkain? Alam mo may alam ka tindahan dito? Ala, ano ka po ba? Ant, Ate Antoinette, taga dito ka talaga rito sa Gapan?
Okay lang ba na videohan kita? Baka hindi naman. Pero ba't may ano siya, Kuya Randy? May balbas.
Ha?
May balbas.
Ewan ko.
Ano ba yung gusto mo merienda? Ilan taong ka na?
Ah, thirty.
thirty? Alaman lang po kasing tindahan dito. Oh. Bali, hintayin mo kami rito. Hindi ka naman aalis dito. Uh, bibili kami merienda, ha? Hintayin mo kami dito. And mga idol, uh, babalikan po natin siya. Ala, ala pong mga tindahan na ma- waiting shade niya. Ala naman nakapilang mga motor. Bukid na rin po dito. Paano? Iyan, pahinga ka na muna. Balikan ka namin. Ano? Babalikan ka namin. Tara, Kuya Randy.
A few moments later.
Yan, mga ninong, mga ninang. Andito tayo sa gitnang bukid si Kuya Au. Oh. Ayan, grabe, ganda rito. Ang aliwalas po ng paligid. Ayan, inaayos po ni Kuya Randy yung motor. At, ayan oh, makikita niyo po yung, ay, kita niyo po yung paligid. O, aliwalas. Dalawin po namin si Baby Pauleen.
Hugot mo na lang ta.
Yung, ayun, nandun na po siya sa kubo, nakagaabang. Ayun. Ano po dito, ah, ang aliwalas. Ayun, ah, hintayin po natin si Baby Pauleen. Hinihintay po tayo nandun sa, ayun po sa kubo, ayun, no. Yung batang maganda po na na-wheelchair. Ano po, ah, biyahe po, mo, ay biyahe. Lalapit po muna ako doon sa kubo.
Tara. Tinawag mo ako kanina, ha? Tinawag mo ako.
Ano, hindi naman kumikibo eh.
Hindi na.
<laughs> Tinawag mo ako. Di ba sabi mo, Kuya Randy, long time no see. Ngayon ka lang nakagawi dito sa amin.
Ayan po, ayan po si Baby Pauleen, oh. Ayun. Ayan po yung kanyang nanay.
Tinawag mo ako? Ba't ba ako tinawag? Na-miss mo ako, ano?
<laughs>
<laughs>
Inabutan po namin siya, hindi, ko na, hindi na po namin na-videohan, nak- nakasakay sa duyan.
Sino ba?
Ay.
Eh, sa motor ata.
Araw-araw siya lumalabas.
Ako na dyan.
Minsan umiigib kasama.
Yan, uh, Ninang Ate Emma, dito na po kami kay...
Kumaway ka.
Andito na po kami kay Baby Pauleen.
Kumaway ka.
Ayan siya, para siyang sirenang nakaupo, oh. Iunat mo kayo paa mo para maano. Ayan po siya, oh.
Kumaway ka.
Baluktot na baluktot na yung kanyang likod.
Hello po, kamo. Hello po, kamo ganun.
At inabutan din po namin yung kanyang mother.
Hi po.
Ayun, isang araw hindi namin inabutan at nakipag-date yata sa Cabanatuan.
Kumusta po? Ay, hindi po.
<laughs> Hindi, joke lang po. Charot lang. Ayan, ah, Baby Pauleen, ilawit mo yung paa mo kasi parang mas uh, nahihira ako nahihirapan sa iyo. Baka maano yung pa, maano ka eh, yung paa mo magsugat.
Ano, ay, sige pa mo.
Hindi, ilawit mo lang siya. Kaya, ilapit nyo kaya yung lamesa para po para maiunat niya.
Lawit mo lang para makita yung paa mo. Ay. Kasi dyan, Aaron. Ay, Aaron.
Ayan, ah. Paayos po natin yung paa niya. Ah, tulad na rin ng paa ni Kuya, oh, payat na. Ano?
Hmm. Ayan, ayan.
Ayan, Ninang Ate Emma, ah, lumakad po kami sa General Tino, Piñaranda kanina, at tapos kay Lola Meli at kay Baby Pauline.
Yan ang ayos pa mo.
At hindi, at hindi na po kami nakadaan kay ano, kay Ate Jessica.
Kumaway-kaway ka. Kita mo.
Hindi na po inabot ng budget.
Kaway-kaway ka. Ay, stop. Okay.
Baka mahulog ka naman.
Okay.
Hindi mo ba siya mapagalaw? Isipa mo halimbawa. Itadyak mo. Halimbawa, itatadyak mo, hindi mo kaya. Ayan po. Dapat may foam ka inuupuan. Eh. Ayan po, mahiyain pa rin. Hindi pa rin po nakibo.
Salita ka.
Mainit po kasi. Ayan na si Kuya Au, naka ano. Init. Nasa gitnang bukid po kami.
Kaway ka.
Mainit. Ayan.
Taas mo kasi hindi nakikita kamay mo.
Mm. Kakantahan niya daw po tayo isang kanta, one hundred. Hinamon po ako. Ano yung alam mong kanta? Si Jopay.
Bakit may pagkanta mo kasi ang ganda ng boses mo kasi.
Uh, kahit ulit-ulit na kanta lang. Jopay, pengin pambiling tinapay. Ganun yun, di ba? Na, mahiyain pa rin po talaga. Eh, pag ganyang mahiyain ka, baka hindi na nila ako pabalikin dito. Dapat pag...
Masasira yung suklay.
Dapat sabi ko naman sa'yo lagi, laging matutong makipagkwentuhan para kung makapag-school ka, di ba? Eh, Ninang Ate Emma, ito po yung inaanak po ninyo at ni Ninang Manang Needs.
Ay, sabi mo, hello po ka mo. Hello po ka mo.
Ang salita ka, nahihiya sa inyo eh. Pagka kami dalawa lang siguro.
Ay, layas mo na po ako, kuya.
Pag, oh, pagka kami, ay, pagka kami dalawa, makikipagbidahan yan.
Uh, baka nahiya lang.
Mahihiyain eh.
Sige na, pag salita dyan eh.
Ah.
Lalayas na muna ako.
Ayan, pinaali, ayaw po magbida at mm, pinaalis po namin yung kanyang nanay.
Yung suklay ulit.
At nahihiya. Siguro, ah, uh, tingnan natin kung si sentro. Teka lang po, ah. May pinabibigay sa iyo yung ninang, kita ka ba? Parehas. <laughs> Na, pa, na parehas po, nagkwentuhan yung dalawang pilay. Ewan ko sa camera, nakikita kaya tayo, palagay mo. <laughs> Ang hirap, ang hirap po, lalapit akong konti. Dali lang, ha. Ayun, ang lumakad ng wheelchair ko. Napagod na rin. Ayun. Medyo mainit po kasi. Ibabak ko po muna yung camera. Back na. Ayun po, ah, ang, na, ang init po, nakasikat ng araw. Yan, Ninang Ate Emma, ito, ah, yung iyo pong ip, ipinorward na pagmamahal po kahapon. Ito, ah, nakarating po kay Baby Pauline. <clears throat> Ayun po yung kanyang mga paa, payat na rin po, against the light, ano? Dapat talaga meron tayong ano doon. Sana po, ayan, ayan. Yung araw po kasi andoon, medyo nandito sa likuran, nasisikatan din po ako. Iitim ang beauty po namin. Ayan, ah, Pauline, mag, ano ka? Kay Ninang Ate Emma naman to. May isang punta namin kay Ma'am Kate Extreme. Ngayon, Ninang Ate Emma T V. Doon ka titingin habang ano. Lapit ko nga sa iyo. Ayan. Ayan po si Baby Pauline.
Ayan. Di po siya makaupong maigi eh. Kanya pong mga paa, ayan. Payat na rin po katulad ng paa ni Kuya Au. Baka malaglag ka. Ay, magsalita ka na at nakikita mo yung mukha mo sa camera. Ay, sabi, sabi mo, ah, Ninang Ate Emma, marami pong salamat. Sabihin mo lang na gano'n. Ay, ala pa pala akong binibigay. Si Kia. Kaya pala ayaw magpasalamat. Wala pa pala akong binibilang. Sorry. Disgrasya. Barya lang to, ha. <laughs> Kaya pala ayaw magpasalamat. Ala pa tayong binibigay. Ayan, ala na yata. Ito po, ah, galing po sa pagmamahal po ni Ninang Ate Emma po ito. At yung iba po ng pagmamahal ay eh, naidala po natin kay Lola Meli at gumawi rin po tayo ng gawing pinyaranda. At kanina po may lumapit din kay Kuya Au, nagpapablog isang pamilya. Kung muna mahihiyain po sila pero sadyang ka-, kalunos-lunos din po yung kanilang kalagayan sa buhay. Inabutan ko na lang po ng pambiling ulam, hindi ko na po binidyohan. Kasi yung anak po ni ate, ano yon, masyadong maliliit pa yung anak niya, sunod-sunod, apat. Yung asawa niya walang trabaho, yung mga magulang niya wala rin trabaho. Kaya nagmimerienda po kami dun sa bypass. Lumapit sa akin si Nanay Wilma na ubod naman din po ng bait na kayo po ba yung YouTuber na nagbablog kay Lola Meli? Po pwede niyo po bang matulungan tong isang pamilya? Uh, nakikitira lang po sa gilid ng bukid. Ayun, binigyan na lang po natin ng pangmerienda kasi po ang budget natin talaga. Ang lakad lang po namin, tatlong video lang po, si Baby Pauleen, si Lola Meli, tsaka si Lola Gloria. Kaya ayun, hinat, hinati-hati ko na lang po ni ng Ate Emma. Ito po yung natira. Medyo makapal pa naman din po ito. Ito pa yung natira. <laughs> Ito po yung natirang natira po na ibibigay natin kay Baby Pauleen. Kaya ayun. Ngayon siguro nakita niya na po, pwede na siya magpasalamat. Against the light yung, yung ano po, sikat ng araw. Mainit po kasi. Ayan, ikaw na bunso mag ano. Di na, harap ko sa camera. Nakikita ka nila. Magpa-thank you ka. Mag-thank you kaninang Ate Emma. O Tita Emma na lang.
Ano Ano po ba Ninang Ate Emma?
Ayun, sakto. Ayan, mag ano ka muna. Ay, sabi ko sa'yo, isang kanta, one hundred sana eh. Ah. Kaya ayun, iiko ko natin. Ikaw na bahalang maglibre kay Lolo, ha?
Awa.
Na, libre mo na lang.
Awa.
Hindi ko na iaano.
Ayan, ah, Ninang Ate Emma, tsaka po sa ating mga ninang, ito po, bali isang buo din po ito. Ito po yung natira. Bali, bibilangin po natin para maidetalye po natin yung pagmamahal po na nanggagaling po sa ating mga ninang. Ninang Ate Emma, salamat po dito. Salamat po ng marami. Ayan, kaway ka, Baby Pauleen. Ayan po, dalagan-dalaga na po si Baby Pauleen. Kaya lang, eh, mahiyain pa rin. Bibilangin po natin. Ano lang po ito, ah, kulay pula lang, pero mabubuo din po ito. Ayusin natin para lumapit yung swerte. Na, kailangan maayos yung pera. Ito po, ibibigay na po natin sa kanya. Uh, Ninang Ate Emma, ito po, bali, makapal po ito, isang buo. Bari, nabariya lang po. Bilangin, bilangin mo kung ilan. Lakas mo yung bilang. Ayan, pabibilang po natin. Ayan, bilangin mo. Yung laksan mo yung volume mo para marinig nila. Yeah, hindi pa kaya. Ayan. Ayan. Bilangin mo ba sa
Sandaan.
one, ganun lang. Two, three, four. Lakasan mo.
Five.
Ay, hindi, tumingin ka. Ay, ayan, okay.
Six. Seven. Eight. Nine. Ten.
Ayun. Ayun po, ah, galing yan kay Ninang Ate Emma, yung dating, nag, nung bumili tayo ng gamot nun, tsaka ng diaper mo, sa kanya galing yan. Kaya, ayun, pasalamat ka sa kanya. Doon titingin ka lang sa camera, tapos mag-thank you.
Ano po ba, ano po ba tawag mo?
O, Ninang Ate Emma. Ninang. Basta puro Ninang yung tawag mo na lang. Ayan, sabi, dito ka humarap sa kanya. Nakikita ba yung mukha mo? Pag nakikita mo, ayan, ayan. Huwag kang titingin sa akin sa camera. Tapos magpa-thank you ka, tapos sasabihin mo na huwag po sana kayo magsasawa na tulungan ako. Malay natin may iba pang makatulong sa'yo. Kasi ibang tumutulong sa'yo, medyo umatras eh. Ayan, yung sabihin mo.
Thank you po kay Ninang Emma.
Ako ang pala yan. Pag napanood niya pala ni Ninang Ate Emma yung video mo, birthday mo nung December twenty-nine.
twenty-nine.
Natrangkaso ko nun, nilalagnat ako nun. Hanggang sa pumunta kami dito nun, may lagnat pa ako nun. December twenty-nine, kaya nung bagong taon, nakatu- natutulog lang ako. Dahil inapoy ako ng lagnat nun, trangkaso. Kaya ayun, uh, birthday mo pala. Di ba sabi ko nga, baka sana, baka sakaling mapunta kami, di ba?
Ayan, against the light po talaga yung ilaw namin. Ay yung... Ayan, nagpa-thank you ka na para makauwi na rin mo pagdating nila.
Thank you po kay Ninang Emma.
Ayan, tapos uh, doon sa mga ninang mo na handa pang makatulong kay Baby Pauleen po, uh, sabihin mo, thank you rin po. Baka mapanood nila.
Thank you rin po sa inyo lahat.
Ayan po, nakaalalay po yung kanyang kamay dahil yung ano niya po, oh, yung hindi mo kayang umi-straight body. Hindi na, ano. Baluktot na po yung kanyang balakang, oh.
Bisan po kaya. Pag may ano.
Tapos yung mga binti niya po, oh, ilis mo yung kamay mo, angat mo konti para makita nila yung paa nila. Yung paa po ni Baby Pauleen, ayan, oh. Masyadong mapayat na rin po. Kaya ayun. Uh, salamat po sa lahat ng, eka nga po, hindi man po ganun kalakihan yung, yung ating nare-receive na pagmamahal, pero naihahatid po natin sa mga may nadadaanan po tayo. At sabi ko nga po, Ninang Ate Emma, ah, kay Baby Pauleen lang po sana ilakad, pero nagkaroon ng biyahing, biyahing di po niaasahan. Uh, sana po maintindihan nyo rin po na kung hinahati-hati ko man po yung pagmamahal po ninyo, uh, umasa naman po kayo na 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 yung po'y malaking pasasalamat na na pinagtitiwalaan nyo po si Kuya Au. At yung ating pong artista na kahit na mahiyain, eh, ala po, talagang nakakulong lang po siya sa loob ng, ng bahay. Hindi naman po siya makapag-wheelchair dito kasi tabing patubig, oh. Malalaglag siya sa patubig. Bako-bako ang kalsada. Yung loob po ng bahay din nila, eh, hindi naman po sementado, no? Alang semento, no, yung loob nyo.
Pa papag lang po yun. Eh, gusto
Bagay, hindi naman pwedeng pasimentohan dahil hindi naman sa inyo nakakuha yung lupa, di ba, sa iba. Mahirap din kung pagpapaganda kayo ng bahay dyan. Baka pag gumanda yung bahay nyo, sabay palayasin, sayang.
Sayang din.
Hmm.
Uy, abudo doon ka.
Ikaw, Bunsa, ano yung... Ah, bigyan mo ng pambiling candy yan. Kung mabait ba yan? Mabait ba siya? Mabait ka ba?
Kaway ka, anak. Kaway ka.
Ayan, ah, ay...
Kaway ka.
Sana ko dali.
Ah, di, di ka naman sa tabi ko.
Tingnan mo nga, madaldal pa sa ipul eh, no?
Aba? Hindi, hindi na mahiyain.
<laughs> Dati, ano na iya eh.
Ano yung pangalan mo? Sige, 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 sige.
Ano pangalan daw mo na?
Ano yung pangalan mo?
Ano pangalan mo daw?
Bibigyan ka ng pambiling candy ni ate. Daming pera, oh.
Ano pangalan mo? Aaron ka.
Ayun yung pera, oh.
Meron.
Mahal mo ba si ate? Hindi mo inaaway.
Sagot. Sagot.
Ano yung sagot?
Opo, oh.
Opo.
Ay, mali ka ng sagot. Hindi mabagal. Gusto mong pambiling candy?
Sagot.
At tanong mo si ate kung bibigyan ka. Hindi na, nala, binigay ko na sa kanya, kaya kanya na yon. Bibigyan mo, bibigyan mo. Humingi ka, paano humingi kay ate?
Paano hingi ng pera kay ate?
Paano hihingi?
Hingi kay ate. Yung gandang salita.
Hingi ka daw kay Ate Pauleen, no? Pa. Hingi ka.
Naiya siya. Huwag ka, huwag, huwag kaaway siyang dalawa.
Kaya sabihin mo. Naku eh, inaaway mo naman pala. Ang dami niyang pera, oh. Ang dami.
Dati mahiyain, ngayon nagdadaldal na rin siya eh.
<laughs> Dati, nagtatago ka pag pumupunta kami.
Ngayon madaldal na siya eh.
Mabait ka bang bata?
Tinatanong ka ni Kuya Au.
So, bibigyan kita ng pambiling candy. Mabait kang bata?
Di, sagot. Hindi, oh, hindi tango.
Ah, naku, hindi ka rin nagsasalita.
Opo. Opo, amo. Sagot.
Opo.
Ayan. Ah, ako nga pala, mga ninang, mga ninong, eto po yung mama ni Baby Pauleen.
Lakas mo ah. Hello po.
Ayan.
Musta po?
Siya po'y available, single, walang sabit. Kaya doon sa mga single po na manonood po natin, P M nyo lang po ako. Kayo po ba'y willing nyo pang magka-boyfriend o willing nyo pa bang magmahal? Para madagdagan tong ma- si Pauleen na mahiyain. O, ayan. Hindi nga po ate, baka may makanood. Kung halimbawa po na may makanood o may YouTuber po na single na maging kaibigan ni Kuya Au at ipagtanong kayo, okay lang ba na may kayo magmahal uli?
Gusto mo pera? Gusto mo pera?
Ilang taon na kayong byuda?
forty-one na po ako eh.
Hindi, ilang taon na yung apat na taon ng patay si...
Apat na taon na po.
O apat na taon, bagay, medyo sariwa pa, no? Eh, pero kung sakasakaling may makanood po na ito, ito, uh, pinananawagan ko. Single po, byuda, si... Ano uli na pangalan nyo? Nanay?
Hello pa po.
Nanay Melba. Dito lang po, uh, P M nyo lang po si Kuya O, o mag-comment lang kayo sa video to. At mm, mukha nga po siguro, siguro dahil ala, nakita nyo naman po, batang-bata pa, di ba? Sa mga ano po dyan, sa mga single, sa mga byudo, eto may isang byuda po dito, si
Pera.
Wala akong pera.
Nanay Melba.
Anong pera eh?
Ikaw ba, Baby Pauleen, kung mag-aasawa yung mama mo, papayag ka pa?
Ma!
Ah.
May pera.
Ba't nalungkot ka? Kung mag-aasawa si mama mo, papayag ka pa? Eh bakit? Eh pag nag-asawa yun, ala ka nang uutusan. Wala ka nang tagalaba, kawawa ka. Ikaw, Bunso, payag ka mag-asawa si mama? Para may papa ka na? Papayag ka mag-asawa si mama? Para may, may papa ka na, may daddy ka pa. Ayaw? Ala. Eh si Baby Pauleen po, payag eh. Mawawala ka ng tagalaba pag pinag-asawa mo yung mama mo. Kawawa ka. Ayan. Uh, hindi, eh, nagbibiroan lang po. Mainit. Ma- nangingitim na si Kuya.
Wala pa yung kumuha ng gabi.
Oh, sikat tong araw. Ayun. Oh.
Ay, Kuya Randy, nakalilos sa ako ng saging. <laughs>
Ayan po tayo sa gitnang bukira, no?
Ha?
Anong pera? Ma.
Wala akong pera.
Ayun, nasa likod ng isip mama ko.
Eh, inaaway mo naman si, si Ate Pauleen. Paano kanyang bibigyan ngayon?
Ah.
Medyo lamig na.
Ayan, mga ninang.
Alam.
Eto pa rin si Kuya Au. Kanina mainit na mainit.
Ay, malamig.
Ngayon po eh madilim na. Ayan, Baby Pauleen. Ayaw, ayaw niya ng pera, oh. Tatay Hil, kuha ka na pambiling ano.
Parang ito.
<laughs> Ay, huwag kung pakialam, tatakpin ka ni ate yan.
Uy, ala ka dyan. <laughs> Ayan, ah, ay Baby Pauleen, para ano ka na. Yung mga paa niya po, parang sirenang nakapabaluktot na lang.
Tulitan ko nga.
Oh, ata niyo naman po ang galawan.
Ano?
Eh, kay Ninang Ate Emma, kumaway ka na.
Doon kakaway ka.
Tapos po, ayun po yung, eto po yung mama ni
Thank you po. Ang gano'n.
Ma!
Baby Pauleen.
Ang
Ano
Hi
si...
na po siya, four years ng single sa mga naghahanap po ng mga, malapit na po ang Valentine.
po.
Sana sa pamamagitan din ni Kuya Au, mahanapan po natin ng magpapatibok ng kanyang puso, di ba? Sana sa channel ko makakita si si Nanay Melba ng
Ito muna ito.
ng kadate po sa February fourteen. Joke lang naman.
Kain natin ang dal muna.
Ay, Baby Pauleen, uwi na kami.
Ayun naman, kaway
Kain
Ano na ba?
ka. Salamat po.
natin ang dal yan.
Sabi? At syempre po, binigyan din po kami ng lain po ni Tatay Hill. Ayan, oh. At tsaka,
Tsaka, kwan, tsaka kalamangka.
Ito, kunin ko na yan.
Kalamangka.
hindi ano, ka kamansi.
Ay, kamansi.
Ayan.
Ito.
Binigyan, pinagpauwi niya po kami. At marami pong salamat.
Tapos ganun ka.
Sala, tapos po, yung bu- baka bukas po o sa makalawa, may lakad na po.
Bababa mo yan. Ayan.
Uumpisahan na po natin yung ating small community na kabalikat.
Check ko lang ako tuloy.
Kahit si Kuya Au po, eh, puro balikat na lang ang natitira. Sa ngalan po ni Sir Boyet Sunog Kilay
Lang ako.
Balikan.
at ni Ma'am Joy Domingo. Uumpisahan na po nila. Palalakarin na po kami bukas. Doon po kami sa Cabiao, Nueva Ecija. Kapitbahay po ng Arayat, Pampanga. Yun po ang biyahe namin bukas o sa makalawa. Paplantsahin lang po at mm, isang hudyat lang po ni Sir Boyet at mm, kami po'y lalakad. Para po sa mga gusto pong sumali sa aming small community na kabalikat, uh, punta lang po kayo sa live ko, comment kayo kung gusto nyo po ako maging friend, tapos i-add po namin kayo, gagawa tayo ng G C.
Na, ganda.
At tatayuan na po ni Sir Boyet Sunog Kilay at ni Ma'am Joy Domingo yung kabalikat.
Ganda.
Uh, kabalikat, siguro iduduktong ko na yung biyahe pagmamahal ni Kuya Au.
Sabi ako, check mo lang.
Paano po? Maraming salamat at kakaway na kami ni Baby Pauleen. Gabi na.
Kaway kami rin.
Ayan. Salamat po ulit.
Salamat po, Pauleen.
Ayan.
Bye-bye daw.
Bye-bye. Bye-bye na. Ayun. <coughs>
Ba't may sikong mahulog ah?
O, mga idol, pauwi na po. Ayan ang dinadaanan ni Kuya Au. Hop. Ay, baka tumikwas. Sa gitnang bukid po tayo.
Oo, oh, paahuni.
Hindi, hindi po titikwas. Oh.
Paahuni.
Ay.
Matimbik ko eh.
<laughs> Yun.
Hindi mabigat sa hulihan.
Ah, ma-
Hindi ka mukha sa
Ayan, ayan po si Tatay Hill.
ah, patag.
May, may utang ako sa inyo, ha.
Sila.
Ano ba po kakasi isang gataan? Ilang piraso po siya? Yung kamansi.
Apat, apat yung ano eh.
May magulang po. Masarap yung buto niyan pag magulang.
Hmm, parang langka.
Mm. Ayan, ah, pinag-uwi po tayo ng lain, tsaka po ng kamansi.
Parang lang.
Tapos po, ah, bibili na lang tayo ng gata siguro pag <coughs> May time.
O, yung gatang lipak.
Dito po ba alang nahuling mga tila-tilapia?
Eh, nangunguriente naman eh.
Kagabi, hindi kay, hindi nagbibigay.
Sabi, madalang, mat malalim.
<coughs> Hindi ko mag-umang na mga pato-patuktok. Yung gano'n.
No, hindi ba kasi rin eh, mga kano eh.
Ayan, bye-bye. Ayun, binuhat na po si Baby Pauleen.
<laughs>
Ayun. Hindi naman po siya makaka-wheelchair dahil eh, hindi na po makapagpagulong.
Barog ko yung, barog ko yung ano eh.
Ayun, binuhat. Binuhat na po ng kanyang uh, mama, si eh, Nanay Melba.
View.
Ano, at ayun, ah, ginabi po tayo ngayon magmisyon at shout out ko po sa mga shout out ko po si Sir Boy Sunog Kilay at si Ma'am Joy Domingo at yung ating mga kaibigan na magsisimula na po, baka po bukas bumiyahe na kami sa Kabalikat, tatayuan na po ni Sir Boy Sunog Kilay at saka po ni Ma'am Joy Domingo. Yung biyahe po natin ngayon kay Ninang Ate Emma po galing at syempre nagkon din po tayo kay Nainay X O F W T V. Inabonohan niya po muna yung lakad natin kay Lola Gloria. Ayun, ah, papasalamat na po talaga. Gabi na. Ayan o. Ayan po yung ating service. Tapos patubig. Ayan. Tapos hindi po tayo maiwanan po ni Tatay Hill. Pagbalik niya po yung, yung pasalubong niya po, pagbalik niya na dahil binigyan po tayong pangganatang, ginataang kamansi at saka po pangginataang lain gabi.
Lain.
Ayan po si Kuya Randy, iseset na yung ating service. Nakikita ka ba?
Ah.
Ayan.
Yeah, salamat nga pala sa lahat ng mga tumutulong sa amin. Ate Emma, Ate Jasmine. <laughs> Ayan, mega love shout out.
Sa mga kalangga nyo.
At sa mga lahat ng mga kaibigan ni Kuya Randy, yung mga kalangga.
Kalangga natin.
Ayan, uh, mega love shout out sa inyo lahat. Andito ako, andito kami sa kwan, sa malawak na kabukiran.
Eh, manonood mo si Ma'am Butangera.
Bye-bye. <laughs>
Yan, sinashoutout ko po lahat din ng mga ninang. Sila Ninang Kim Nene at kila Ninang Ate Emma, Ninang Manang Needs, kila Ninang Ninang Mary Jane, Ninang ano, Ate Ninang Janet. <coughs> Siyempre si Nainay X O F W T V, tsaka po si <coughs> inuubo na ako.
Teka lang, may dadaan eh.
Tsaka po si Ma'am Butangera, shout out po. Tsaka si Ma'am Kate Extreme Channel, salamat din po. At sa Biyahe Pagmamahal din po. Sa lahat po na sumasali sa Biyahe Pagmamahal, marami pong salamat. Ngayon po, uh, papalitan na po natin Biyahe Pagmamahal. Gagawin na po nating Kabalikat. Kabalikat po, uh, Biyahe Pagmamahal. Marami po salamat. Sana sa mga hindi po namin na shout out, uh, pasensya na po kayo. Nangangati nilalamunan ko, gabi na, inuubo na naman ako.
<laughs> Malamig, malamig, malamig na eh.
Pag uwi ko po, maglalaba pa ako. Kaya po marami po salamat. Bye-bye.
Young once, young once, but we live for it, we die for it, we live for forever. They say you're only young once, young once, but we live for it, we live for it, we live for forever.